Hello guys!
Tagsa ka piso.
Dumating na po yung tumbler na in-order ko guys. Tingnan nyo guys. Malaki pala siya.
Ito guys.
Sabi, five hundred milliliters lang daw. Pero malaki naman siya.
Ito, ito guys.
Pwede siya sa bugnaw. Pwede siya sa malamig guys. Pwede siya sa mainit.
Guys, hindi siya gagana guys.
Hmm. May ganito pa guys. May pa ganito pa.
So gagana na siya guys.
Hmm. Ano yan? Yung parang temperature nila guys. Sa yung malamig at kainit nila guys.
Ito guys. Okay.
Hmm. Ito yung makikita ang temperature niya. Dalawa ito guys oh. At nagustuhan ng mga anak ko guys. Kasi ang ganda ng kulay niya.
At ito. Ya, gana, gana si guys.
Dalawa siya guys. Ang ganda.
<laughs>
eighty-four lang siya guys. Nabili ko. Dumating na.
Ito piso ma. Wala ito. Ito gagana. Oh.
Unay battery sa sulod. Sa ilalom. Sakto lang sa bag ng mga anak nyo guys. Dalhin sa eskwelahan. Kasi pwede siya sa mainit, pwede rin siya sa malamig. Pasok nyo lang sa bag nyo. Mayroon na kayong pangbaon na tubig. Pag ganito, hindi na siya, hindi naman siya maano. Walang tatagas na tubig. Nara, puros mga tambal mga inday, ilahang mga gamit, pang eskwela, tumbler nga vacuum, og headband nga flower, og strawberries. Og isa. Ano siya? Korean. Korean style. Hmm. Gigasan nyo daan? Hmm. Tubang dresses. Muna gamiton niyo sa eskwela mo og musimba.
Ano man ni?
Ali. Kay kung mabutang mo og limonsito, ana na si Ali. May mga liso, ana ali.
Hmm, bugnaw.
Init or bugnaw pwede ana.